Hi guys! Welcome to my channel! Bago po tayo mag-vlog, ay mag-like and subscribe to my channel. At
Anong channel natin?
liit na makulit, mag-vote kayo. Ang gagawin po natin ay may pampaputi ng skin or balat. Ito po ang Alpine. At ang kalamansi.
Tapos, yung
Kalamansi na nahiwa na. At bulak.
gamit po tayo ng bulak or cotton.
Bulak na cotton.
Gagawin
Gayahin nyo para maging maputi kayo, hindi yung mga induction.
mga whitening product.
Huwag kayo mag-induction sa iba na hindi original. First time nila makaano sa
Pero hindi po natin uubusin yung
kalamansi. At ang Alpine.
kasi dati, yung ginagamit ko pong
Papaputi. Yes. Ngayon naman,
kaso sobra siyang mahal.
kaya Alpine na lang. Eto na. Eto na.
Gagawin ko. Ibubuhos natin dito.
Oh, ding ding ding.
Oh.
O kaya dyan, easy lang kayo. Huwag kayong kabahan. Ilagay nyo lang sa mga balat nyo at puputi kayo katulad ni Mama. Okay?
At saka, pag nahalo niyo na dito, pwede isalin sa maliit na bote.
Yes. Kung di naka-pressure, patay tayo.
Nakaref.
Pag di na...
Kasi madali po mapanis.
Yeah. Kaya kailangan ilagay sa rep. At in number two. Joke number one. Kinakabahan kayo? Ako, mas lalong kinakabahan sa inyo.
Ito na po yung finished product natin na ginawa kanina. At saka, gawin niyo po itong daily routine sa umaga, tsaka
Sa gabi. Yes. Parang perfect kayo. Yan. Ay kasi, di ba nakita nyo sa camera?
bago at pagkatapos matulog.
Ang
Ginagawa mo.